Iba ho usapan natin, ano, laging kotse, laging kalokohan, minsan may asaran, but medyo maseryoso ho usapan natin, ano, tungkol sa nangyayari sa atin ngayon. Tayo ho lahat dito may stake dahil lahat tayo Pilipino at lahat tayo nakatira dito sa Pilipinas. Umuwi po ako noong 2010 and after not coming home for such a long time, I had a huge shock sa pagbabago ng Pilipinas, from 94 all the way to 2010. But after being here for about 4 or 5 years, medyo nawalan ka ng pag-asa because parang wala nangyayari, no? And fast forward to now, especially the last administration and this new administration, parang maraming nangyayari, no, na magaganda. But unfortunately, maraming maingay, guys, sa politika. And let me preface this video by saying, I'm not meddling in politics. That's not what I do. Marami tayong kaibigan on both sides. The last thing I want to talk about is politika. But one thing I do want to talk about is tungkol sa negosyo. And one of the things na na-notice ko is lumalaki yung disparity between the nakaka-afford at hindi nakaka-afford. Ano? And over the last few years, over the last, I would say, 4 or 5 years, that's been happening. And this is a lot due to, I would say, inflation. Over the last 6 months, I would say that inflation has reduced a lot. Pero we're still talking about bigas and all these things. Siyempre, bago ho maayos lahat ng sistema, it takes time eh. Ang pinaka magandang analogy ko dyan, guys, parang pigsa. Di ba? Parang pigsa yan eh. I mean, it's gross. Ang pigsa, mag-uumpisa yan na maliit na tuldok lang sa skin nyo, no? And then makikita nyo, mamumula, mangangati, and then magkakaroon ng nana, lalaki, lalaki, lalaki. And then super uncomfortable siya pag malaki na siya. And then there will come a time magkakaroon ng mata and magkakaroon ng time na puputok siya. Ngayon, pag pumutok na siya at napalabas mo na lahat ng nana, yun na yung masaya because maginhawa na tayo. And I think yun na nangyayari sa atin ngayon, guys. Ano? We're going through a certain time na yung nana nandun eh.
You know, masakit eh, uncomfortable, no? Lahat tayo. Guys, and huwag niyong isipin na kaming mga negosyante walang problema. Lahat tayo guys may problema. Habang buhay ka, may problema ka. Alam niyo guys, napakahirap man sabihin, siguro sabihin ng mga tao, ay, King Panda, sabihin, lahat gawin natin sa pag-unlad natin, eh, mayaman yan. Guys, <laughs> hindi ako mayaman. Ako'y isang ahente lang. My family's been in the car industry for 40 years. Trader lang po kami. Tama lang po ang kinikita, may konting kaluwagan at nakakapagbiyahe-biyahe, nakakakain ng kung anong gusto at maginhawa naman po. Pero meron din hong mga sitwasyon, meron din kami mga times na gipit din kami because mahirap magbenta ng kotse, mahirap ang ekonomiya. And sa totoo kaya gusto ko pong pag-usapan yung tungkol sa negosyo is because gusto ko umunlad ang bansa because marami kaming pamilya, siyempre mag-asawa, marami kaming plano, marami kaming gustong ma-achieve. The same way, lahat ho tayong nanonood, marami rin gustong ma-achieve. May mga pamilya tayo na gustong tulungan at mga kaibigan na gustong umasenso lahat, ano? But to achieve that, unfortunately, marami po tayong kailangan pagdaanan. Like, negosyo, trabaho, buhay, lahat pinagdadaanan. And I think yung mga nadidinig natin sa news, sa TV, yung away-away, politika, away-away sa negosyo, yung mga tawag bang noise na hindi naman ho nakakaapekto sa atin, eh, wag na ho tayo makisawsaw at mag-focus na lang po tayo sa ginagawa natin. Kasi minsan guys, alam mo, ako very, very close sa akin yan because nung nag-pandemic, naramdaman ko po yan, yung depression, no? Kasi walang benta, walang negosyo. Hindi ko alam, mga boss, hindi ko alam saan manggagaling yung susunod na paycheck, sa susunod yung kikitain, pambayad ko ng renta, pang ganito, pang ganyan. Saan manggagaling? Walang benta ng kotse, walang pera. So, medyo mahirap. Nakaraos naman ho tayo lahat at merong ibang hindi. Pero majority ho sa atin nakaraos naman. So like I said, ang buhay natin <laughs> parang pigsayan eh. At some point in time, magkakaroon ng nana at masakit. Pero pag napiga mo na yan, ay Giginhawa tayo. So, maraming ginagawa, marami, ako lang, marami ako nakikita, ginagawa ng gobyerno. Like I said, free from politics. Maraming ginagawa na tingin ko naman makakatulong sa atin. Ang pinakamagandang kwento dyan, guys, yung ano eh, nag-uusap kami nung isang Grab driver na nasakyan ko about 2 weeks ago. Papasok ako sa office and ginamit ni Queen Panda yung sasakyan tsaka yung driver. So, nag-grab ako papasok. Nakakatawa, no? Bebenta ng kotse, wala masakyan. <laughs> Anyway, nasa shop kasi yung auto. But anyway, nag-grab ako and I normally do that from time to time. And trip na trip ko yan eh because nakakapagkwentuhan kami ng Grab driver. Yung nakakatuwa. Kasi, sabi ko, "Manong, kumusta naman ang biyahe? Kumusta?" Sabi niya, "Sir, okay ngayon. Medyo nakaka-recover na tayo at nakikita na, hindi na ako nababakante madalas." Sabi ko, "Bakit, boss, how long ka na Grab driver?" Sabi niya, Grab driver siya for about 5 years na. And sabi niya talaga, nung pandemic, talagang hindi nila alam ang gagawin niya. Buti na lang nakaipon na siya at meron siyang panghulog sa sasakyan. Because, guys, you have to remember yung Grab noon, yung public transport natin noon, ang gulo, di ba, nung pandemic. At some point in time, natigil lahat, di ba? So, buti na nakaipon siya at nakabayad siya. At ngayon, nakaka-recover na raw. And sabi ko, "Bakit tingin mong nakaka-recover na?" Sabi niya, "Sir, kasi maraming negosyong tinatayo, mga tao may trabaho, lalo na nung Pasko, parang hindi takot gumastos sa mga tao." And I'm talking about Metro Manila, no? I'm talking about dito sa syudad. I'm not well-versed with other places, but this is what we see here. So sabi ko, "Anong tingin mo, boss, ng cause niyan?" Sabi niya, mas confident ang tao. Sabi ko sa kanya, ito lang, nagpahagin lang ako. Sabi ko, "Ano naman tingin mo dito sa mga, yung mga dayuhan, pumapasok, na foreign investors na gustong pumasok, na mag-i-invest dito sa atin?" Ayan, "Ako, boss," sabi niya, "wala kaming kinalaman dyan. Regular na mamamayan lang kami. Pangmayaman lang na issue yan." Sabi ko, "Boss, sino tingin mo nag-e-employ dun sa mga tao na sumasakay sa Grab mo?" Sabi niya, "Oo nga, no?" Sabi ko, and I think, guys, that's the big disconnect na, pwera regular, feeling nyo regular na tao lang kayo, ay hindi kayo maapektuhan at hindi kayo matutulungan ng mga mangyayari, kung mangyari man, yung mga Yung mga magagandang adhikain na nangyayari ngayon, ng mga negosyo na pumapasok, and paano uunlad. So, it was a very fruitful conversation. It gave me the inspiration to do a video like this because I think, guys, yung disconnect natin is mga followers sa kapareho nyo, no, na feeling nyo wala kayong kinalaman sa nangyayari. Guys, you guys are very important because if you look at every other country sa buong mundo, we need a strong middle class na bubuo sa ekonomiya. And we need entrepreneurs, we need people na nagnenegosyo para mapalakas ang ekonomiya and to employ people. Yun ang pinaka-importante. So, I think the takeaway lang here, guys, is wag tayo masyadong negative. Kasi minsan, guys, nalulungkot ako sa totoo. Pag nag-post ka ng something negative, ang dami makikisawsaw. Pag nag-post ka ng something positive, konti lang ang magre-respond. Hindi dapat ganun, guys, eh. Dapat yung sinasabi nating Filipino pride natin, wag <laughs> natin ilagay lang sa basketball yan. Ilagay natin because Pinoy tayo, yung kultura natin. Pag pumunta tayo sa ibang bansa, guys, tayo ang pinaka-in-demand na workers. Mapa nurse yan, mapa lawyer yan, mapa executive yan. Guys, kahit sa iba, anong bansa sa buong mundo, tayo ang Pilipino ang gusto-gusto nila because we go above and beyond. And then bakit pag nandito tayo sa bansa natin, hindi tayo sumusunod sa traffic rules, yung simpleng bus lane lang, hindi natin masunod, di ba? Sige, may mga powers at be, wang-wang, whatever na dumadaan dyan, eco sila, dumadaan dyan, dapat ako pwede rin. Guys, pabayaan na natin yun. That's why hinuhuli sila. That's why naso-social media sila at napapahiya sila. Pabayaan mo na sila. Basta tayo sumusunod sa batas, di ba? Tayo sumusunod sa rules. Yun lang sa akin. And I think that's the whole essence of Filipino pride, yung taas noo na Pilipino tayo. Huwag natin ilimit yan sa basketball. I-practice ho natin yan sa araw-araw na ginagawa natin. Kaya na-inspire ako gawin tong video na to. And again, you guys have never seen me post anything about politics and I never will because it's not something that I do. But nabigyan tayo ng bagong pagkakataon at itong sinasabi ng gobyerno na bagong Pilipinas, hindi naman showbiz to eh, para sa atin to eh. Ano ang bagong Pilipinas? Puta, ang bagong Pilipinas, guys, is pagpunta natin sa ibang bansa at nakita yung passport natin, "Oh, you're from the Philippines. Oh, welcome, welcome to the country." Hindi yung pupunta tayo sa ibang bansa na nag-a-apply tayo ng visa, ang unang-unang iniisip ng consul is magti-TNT tayo ron.
Huwag sana ganun, di ba? Kaya ibahin natin, guys, you know? Like ako, ano, para sa akin, ano ang bagong Pilipinas? Masakit man sa kalooban ko na hindi pumatol sa mga assholes, sisikapin ko araw-araw na intindihin lahat ng tao. Pag nagtatanong sila, i-entertain ko because nagtatanong at wala naman talagang, sa totoo, wala naman masama. Wala naman masama nagtatanong ng presyo, wala naman masama. So, ang idea ko ng bagong Pilipinas is yun, is nasa loob yung pagbabago, di ba? Yung sabi nga, merong isang very wise na philosopher, sabi nga niya, "When I was clever, I wanted to change the world. When I became wise, I started to change myself." You know, and I think dapat tayong lahat Pilipino maging wise eh. Wise naman tayo eh. Pilosopo nga tayong lahat eh, di ba? So, I think yan yung main takeaway, no? So, you know, guys, 10 minutes, intro video <laughs> pa lang to. So, <coughs> ang gusto kong gawin is sa susunod na series ng videos natin, ay ang gagawin natin is medyo mag-i-explain ako na, you know, itong mga nangyayari, you know, mga foreigners na pumapasok, you know, bakit kailangan palitan to, bakit kailangan gawin ganito, bakit nahihirapan ito, bakit, you know, and paano makakatulong sa atin.
Guys and girls, thank you very much for watching. Sa susunod na video po natin, pag-uusapan natin paano magtayo ng negosyo, paano kumita, paano maging entrepreneur. Only here on the King Panda Channel.